Ito mga idol, magkakabit tayo nito mga tone switch ng FB. Ngayon meron tayo dito nakakuha. Yung diretsong socket niya, pinutol na natin. Ayan, yung pula na may puti. Tapos yung kulay pula. Ayan, pinutol na natin siya. Kakabitan natin siya ngayon ng relay. Dalawa relay kakabit natin. Ground control din ang gagawin natin. Ito mga idol yung switch niya, oh. Yung pula niya, lalagay niya natin dito sa 85 ng relay. Meron kasi nakasulat dun sa relay sa ilalim na 85. May number yan, may mga number. Yung switch na ito, lalagay natin sa 85. Tapos itong 87 niya, kakabit natin dito sa kulay pula, diretso sa bombilya ito. Diretso sa headlight. Yan, hindi natin siya tatap. Ayan, ito naman mga idol, yung itong isa niya nito, yung 30, ipipix ground natin siya. Fix ground. Yan, tatap natin siya dito sa ground. Hindi natin siya tatap mga idol. Yan ang pinaka-low niya. Yung high niya, ganun din. Kung ano ginawa natin dito sa pinakakuha niya, pinaka-low niya, ganun din gagawin natin. Eh, syempre, ito, 85 din, switch din ng high. Tapos yung pula na may puti, lalagay din natin sa 30. Ay, sa 87, to 87. Tapos ngayon tong kuwan, itong 30 niya, kakabitin natin sa ground. Pares lang din siya. Ayan, yung 30 niya, kakabit natin sa ground. Ayan mga idol.
Sasamahin natin yung dalawang 30. Dalawang 30 na relay. Ayan. Sasamahin natin siya dyan sa ground. Tapos yung dalawang 86 mga idol, kakabit natin siya sa common positive ng relay. Sa yun ang galing sa micro. Itong dalawang 86, kakabit natin, si-series natin siya sa pinaka-common. Common ng headlight. Ayan, magtatap lang tayo dito para gumana yung high and low niya. Ayan mga idol, pwede natin siyang testingin ngayon. Gagana na yung high and low niya. At ito kaya natin nilalagyan siya ng relay para iwas sunog ng switch. Kaya lagi nasisira ang switch ng headlight pagka walang relay. Yan po ang kailangan lagi natin gagawin. Lalagyan natin siya ng relay. Kaya mga idol, testingin natin headlight. Kaya mga idol, naka-headlight na. Low. Yan, high, low. Kaya mga idol, okay na siya, gumagana na. Pipix na lang po natin yung wiring. Ayan, okay na siya mga idol. Ganyan lang po pagkakabit ng relay. Okay mga idol, thank you for watching.